Sa malamig, sa malamig.
Mga kalapatids, yan, load uti tayo ngayon sa Calamba, Laguna. Third, pangatlong training na. So, pakainin muna natin sila mga kalapatids. Yun, nakabalik si Puti oh. Saka si Basra. Yan yung nahuli doon sa Cabuyao. Yung dalawa na yan. Si Basra saka si Taiwan. So, tara, pakainin muna natin sila. At parang ikarga na. Okay, let's go! So, ayan na sila mga kalapatids. Pinakain na natin yung mga warriors natin. Okay. Bakit kaya nawala yung isang inakay doon? Dalawa ng basag nun eh. Kaya nilipat ko yung isa eh, doon eh. Nawala isang inakay. Hindi kaya kinain ng daga. Nawala eh. Kilukoy. Paano kaya nangyari yun? Ay, naku, hindi pala nalagyan yun. Sige, sige. Yung nakita ko na yung inakay. Nasa ilalim pala, puro tuka na ng mga kalapati. Nalaglag siguro. Nalaglag dun, oh. Yan. Ang dumi, oh. Hindi pa natin nalilinisan mga kalapatid. Kararating lang natin, eh. Kumain nila.
Halika na, ano pa bang ginagawa mo? Itigil mo pag-iisip, huwag kang kabado.
So, tara. I-lagay na natin sila sa cage.
Paano mo malalaman mga sagot? Sa tanong kung di ka susugal, takot ka bang matalo? High risk, high reward, tuloy ang plano.
Itong puti, ikakarga natin to ngayon, eh.
Minsan malabo talaga, di aayon. Buhay natin di tungkol sa pagkatalo.
Kaso lumandi pa.
Pag gusto ko sa paano mo maipanalo. Ano pare sa'yo na, pare klaro.
Taiwan tsaka taga Oman. Taga Oman to eh.
Walang hinto suporta lang, kumpirmado.
Ito yung kay Brad Raymond Agosto.
Sulitin natin bawat mga sandali, walang espasyo, walang lungkot sa buhay mo, huwag ka padadali.
Shout out Brad Raymond Olaso Agosto.
Pare sana maintindihan mo aking batid. Walang ibang gustong sabihin o iparating.
Ayan yung nag-iisang nabuhay na ano mo sa sampo.
Lahat ng bagay sa mundong ito'y lilipas din. Gawin mo lang na may pag-ibig na di ka mabitin.
O sa eighteen, yan lang nabuhay. Ayan, nakaring ba ng Oman yan? Ayan, lumandi na oh. Barako siya. Ayun, pinarisan ni Taiwan Bird. Tut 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 tut. Ayan, sana makauwi siya. Bagay, malapit lang, Calamba. Ano to eh, lipas inakay lang tong puti eh. Taiwan Bird eh. Mga lipas inakay. Yan, mga lipas inakay pero hindi pa ganong butcher. Ah, hindi pa na, na ano, napapagala. So, dito pa lang sila sa loob. Yung iba. Ayan, si Black Eagle, ang veterans natin. Saka to, si Basra. Original na Basra. Ayan, si Rom, si ano, Juliet. Naglilimlim. May anak si Juliet dati, puti, ganyan. Kaso nawala sa training. Sa tos pala, sa tos nawala. So tara, karga mo na. O, tara, karga.
Oh. Si Taiwan ulit mga kalapatids. Taiwan. Si Paring Willie. Yan. Anak ni Black Eagle. Anak ni Basra. Alright. Yung huling dumating. Dalawa sila ng puti. Taiwan Bird. Ito si Basra.
Kaya natin to. Walang pipigil, kayang-kaya natin to. Sumama ka na sa'kin at halika na. Biyahe na, hindi ka nag-isa.
Paring Robin Binobo. Panglima.
Kumapit ka ng mahigpit sa akin at sumabay ka sa agos. Lagpasan natin lahat at huwag kang mag-alala.
Anak ni Paliling. Yan, si Baldado. Si Baldado. Anim.
Halika na, ano pa bang ginagawa mo? Tigil mo pag-iisip, huwag kang kabado.
Ayan.
Paano mo malalaman mga sagot sa tanong kung di ka susugal, takot ka bang matalo?
Anim sila mga kalapatids. So tara, baba na tayo.
High risk, high reward, tuloy ang plano.
Tayo E P R na naman tayo mga kalapatids.
Minsan malabo talaga at di araro.
Ayan, no.
Buhay natin ay tungkol sa pagtatalo.
Karga tayo.
Pag-isip sa paano mo maipanalo. Ano pare sa'yo lahat ba ay klaro?
May nauna sa atin.
Walang ibig babala ang kumpirmado. Sulitin natin bawat mga sandaling walang espasyo ay lungkot sa buhay mo, huwag ka padadali. Pare sana maintindihan mo aking bating.
Dito uminom sila, Dadang, oh.
Walang ibang gustong sabihin, ikaw ay parating. Lahat ng bagay sa mundong ito ay hindi kasi gawin mo lang na may pag-ibig na di ka mabitin.
So, ilapit natin ang ano natin. Ililipat natin. Kanino to? Oh. Oh, kay Richard to, kay Richard. Doon tayo sa ilalim, Chard. Oh. Una. Chard. Isa, sa'yo yan, ha. Ito, pangalawa. Kay paring Raul. Sa'yo to, pre. Sa'yo to, pre. Raul, pangalawa. <clears throat> Okay. Pangatlo. Ha? Mm. Up. Kay Richard. Yan, oh. Ito, Chard, ha. Mm. Okay. Ah, ito, nakakabkom to, nakakabkom, ha. Ah, ito. Nakakabkom yan. Kay Willie, Willie yan, kay Willie. Eh, si Baldado, oh. Si Baldado. Bakit? Parang, ano si Baldado, ah. Pangalawa na sa'yo, pre. Pangalawang grizzle.
Aking mapadama, wala tayong pake sa sasabihin nila.
Yun, oh. Oops. Okay. Dalawa na sa'yo, pre.
Magtiwala ka lang, lahat ng yan ay maaabot basta magsumikap tayo.
Raul. Oh, kay Richard, pangalawa na to.
Kaya natin to,
Hmm, ayan, oh.
kaya natin to.
Oops, okay.
Walang pipigil, kayang-kaya natin to.
Nag-away ba? <laughs> Bird, oh. Taiwan bird.
Sumama ka na sa'kin at halika na.
Taiwan, oh. Oh, ayan, oh. Taiwan.
Biyahe na, hindi ka nag-iisa.
Oh.
Lahat ay kaya-kaya, alam kong malayo na. Kumapit ka ng mahigpit sa akin at sumabay ka sa agos.
Oh. Kay paring Ruben Binobo. Ayan.
Lagpasan natin lahat at huwag kang mag-alala.
Ruben Binobo. Ayan.
Palaging may liwanag sa dulo ng bawat daanan.
Si Basra, si Basra.
Halika na, ano pa bang ginagawa mo?
Ayun, si Basra.
Itigil mo pag-iisip, huwag kang kabado. Paano mo malalaman mga sagot sa tanong kung di ka susugal, takot ka bang matalo?
Okay. Basra.
High risk, high reward, tuloy ang plano. Sa malabo talaga, di aayon.
Kanino to?
Buhay natin di tungkol sa pagkatalo.
Oh, anak ni ano, Black Eagle.
Mabus tungkol sa paano mo maipanalo. Paano pare sa'yo lahat ba'y klaro?
Okay. Last.
Walang intensyon ko pala ang kumpirmado.
Okay.
Sulitin natin bawat mga sandaling walang espasyo.
So, yan mga kalapatids.
Ang lungkot sa buhay mo, huwag ka padadali.
Calamba, Laguna.
Pare sana maintindihan mo aking bangin.
So,
Walang ibang gustong sabihin o iparating. Lahat ng bagay sa mundong ito'y lilipas din.
alright. Tara ulit.
Gawin mo lang na may pag-ibig na di ka mabitin.
one zero tayo mga kalapatids. Good morning. Welcome back.
Kaya natin to, kaya natin to.
Si Baldado, unang-unang dumating. Ayun, oh. Naka-charge kasi cellphone ko.
Walang pipigil, kayang-kaya natin to.
Bukas ko ng trapdoor, ayun, dumating siya. Ayun, oh. Si Baldado.
Sumama ka na sa'kin at halika na.
Ayun, ganito pa rin yung katawan niyo.
Biyahe na, hindi ka nag-iisa.
So, one zero na tayo mga kalapatids.
Lahat ay kaya-kaya, alam kong malayo na.
Siguro alas sais ko binitawan to. Ng Calamba, Laguna.
Kumapit ka ng mahigpit sa akin at sumabay ka sa agos.
Third, third, third training. Okay.
Lagpasan natin lahat at huwag kang mag-alala.
Sa ano, six forty-six.
Palaging may liwanag sa dulo ng bawat daanan.
six forty-six A M. Nakita ko kasi dito eh, na maliwanag. Kaya binaba ko yung cellphone, naka-charge. So, yan. Si Baldado. Parang matamlay ah. Hmm? Parang matamlay si Baldado ah.
Aabutin bawat mga bituin, saan man makarating, alam kong tutuparin.
Wala bang tama? Alright, wala. Matamlay lang talaga.
Hindi na muli
Pre, dumating na rin sa'yo. Alas siyete.
Lumaban, sumubok at hindi tuloy-tuloy tayo.
Ayun oh, nasa bubong.
Hindi ka na
Silver. Ah, silver. Ah,
sumama ka na sa'kin at
uh, tawag nito. Ah,
Wala tayong
ayun, basta ayun nasa bubong mo. Nakalimutan ko na. May nagwawalis kasi doon sa bubong mo. Kaya ano, lumipad. Ayun oh, si Ignacia.
Kaya natin to,
Siyempre, dumating sa'yo, nandun, oh. Ayun, oh. Kita ba? Sa may bandera, ayun, oh. Siyempre, oh. Dumating sa'yo, pre. Pre Raul, ayun, oh. Dumating. Isa. Grisel. Yan. Sa akin naman, ito dumating. Sino din? Si Baldado. So, yan muna update natin, pre. Dalawa. Halos magkasunod lang sila. Ito, six forty-six. Yung sa'yo, alas siyete, dumating. Pumasok ni Pre Raul. Ito pa isa. Ano to? Sino to?
Halika na, ano pa bang ginagawa mo? Itigil mo pag-iisip, huwag kang kabado.
Sa akin yan, eh, oh.
Paano mo malalaman mga sagot sa tanong kung di ka susugal, takot ka bang matalo?
Ayan, oh.
High risk, high reward, tuloy ang plano.
Nandun sa bandera. Ayan, oh.
Minsan malabo talaga, di aayon.
Yun, sa akin yan.
Buhay natin dito tungkol sa pagkatalo.
Anak ni Black Eagle yan.
Pag gusto ko sa paano mo maipanalo.
Di ba? Anak nito ni Black Eagle, oh.
Ano pare sa'yo lahat ba ay klaro? Walang inggit, suporta lang, kumpirmado.
Pangalawang dumating.
Sulitin natin bawat mga sandali, walang espasyo, walang lungkot sa buhay mo, huwag ka padadaig.
Kung hindi si Ruben Binobo yon, anak ni Black Eagle yon.
Pare sana maintindihan mo aking batid.
So, antayin natin. Masok.
Walang ibang gustong sabihin o iparating.
Yan ang mahirap niyan.
Lahat ng bagay sa mundong ito'y lilipas din.
Magpahinga pa siya doon sa bubong.
Gawin mo lang na may pag-ibig na di ka mabitin.
Doon sa bubong. Paano kung may sticker na? Bagay kung malayuan, uwi, ah, papasok na yon. May nakita kong dumaan dyan, malamang sa akin pa rin yon. Ayaw pa rin pumasok nila. So, papasok na tayo sa trabaho. Hindi na natin masikaso yan. So, tara, let's go! May, may bumalik na mga kalapatids. Ayan o. Sino kaya to? Ayun, pumasok na. Mm-hmm. Malamang si Basra yon. Mm-hmm. eight twenty-three. Alas otso twenty-three ng umaga. Dumating. Malamang si Basra yon. Yan, yan ang loop niya mga kalapatid. Yan ang loop niya. Oh. Yan. Yan ang loop niya. Yun oh. Hi! Alright. Mga kalapatids, good evening. Sisilipin na natin kung nakarating na ba ang mga ibon natin. Kasi kaninang umaga, isa pa lang dumating, ah, dalawa pa lang. Kaya sisilipin natin ngayon. Madilim. Yes, may ilaw na. Ayun lang. Parang wala akong nakikitang puti.
Si Taiwan Bird, mukhang wala. Oops. Ayun lang. Isa ito. Isa. Si Paring Willie. Ito yung unang-unang dumating. Si Baldado. Si Paring Willie. Si Paring Ruben Binobo. Oops. Oops. Anak ni Black Eagle. Yan. Ilan lang sila. Yun lang. Uy.
Halika na, ano pa bang ginagawa mo? Tignan mo pag-iisip, huwag kang kabado.
Parang wala si Basra.
Paano mo malalaman mga sagot sa tanong kung di ka susugal, takot ka bang matalo?
Oh, parang wala si Basra.
High risk, high reward, tuloy ang plano. Minsan malabo talaga, di aayon.
Isa, dalawa, tatlo, apat.
Buhay natin di tungkol sa pagkatalo. Pag gusto ko sa paano mo maipanalo.
Apat.
Ano pare sa'yo lahat ba ay klaro?
Wala.
Walang inggit, suporta lang ang kumpirmado.
Apat ang wala ang dumating.
Sulitin natin bawat mga sandali. Walang espasyo, ang lungkot sa buhay mo, huwag ka padadali. Pare sana maintindihan mo aking batid.
Apat lang dumating.
Walang ibang gustong sabihin o iparating. Lahat ng bagay sa mundong ito'y lilipas din. Gawin mo lang na may pag-ibig na di ka mabitin.
Isa, dalawa, tatlo, apat. Wala si Basra tsaka si ano, si sino yun? Si Taiwan Bird. Yun na naman dalawang huli. Nung nakaraan, huli silang dalawa. Ngayon, huli na naman. Yun lang mga kalapatids. Six up. Anim ang binitawan natin ay kinarga. Ang dumating lang ay apat. Ayun. Yan po mga kalapatids. Kung subaybayan po natin uli. Baka dumating pa uli yung dalawa. So like and subscribe. Yan o. Galing. Tapos karga pa Sabado uli, apat.
Sa malamig, sa malamig.